Good morning mga par, no? So, butangan na sana ito mga sticker si Bumblebee. Okay na. So, ito na yung mga sticker natin na nilagay. Ayan o. Itong sa akin mga par, Weirdong Vlogger. Sa idol ko, Japer Sniper. Ito, si Uncle G T V. Saka si Pitik ni Malitbog. Saka si Mister and Missus F. Si Kusina Lagan. Saka isang uh, A G Cruz. Kusina ni Cruz mga par. Alright. Saka Bumblebee. Kami biyahe karon padung Pintuyan. Sa mayroon gini mo one. Medyo layo pa jud among biyahe. Padung mi Pintuyan. Intaha lang kuan panahon kay kuan na ning uwan, no. Yung lagi kay uwan. Uwan ang panahon. Kunayas lagan nga tos kuan. Gawas. Gawat. So, tara. Ay, nasa ba sabi? Ha? Alright mga par, so bibiyahe na kami ni Tagalog man ko. Alright mga par, biyahe namin ni Lagan mga par, no. So, ikaw baga po naton si Bumblebee. So ingat na naman naton tanan, no. Kay mga tumig Pintuyan. Mamista ko no yun, mamista. <laughs> Oy, wash out ni Kasana Lagan. O sa akong new new toy, Bumblebee. <laughs> So, mga tumig Pintuyan kay uh, gipangat to sila si Jang Auntie, no. Kay pista po. So, ingat na naman atong duha, no. So, God bless. So, para i-read, uh, read test po ni sila. <laughs> Touchdown mga par. Pintuyan. So, karon na ang pista, no. Double purpose. Nag-ride. Nya. May pista man. Dalang pamista pod.
Asa kuha guys?
Ha?
May klaro ni Spilanse, ugma wala pista.
Akuliray, wayayo. Ara sakto ha. Ugma pa man pista.
So weird.
Yatay. Ih. Wa wa ayo ni.
Ay ayo.
Wa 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 ayo ni, wa ayo.
Ayo to Spilanse, sugbahi ka Sugbahi ka meron.
So sukwahi ang imong ante.
Sugbahi jud mi te ha.
<laughs> Ay ayo ni.
Uy, uy signal.
Kaon na namin sinugba.
Dito, dito, dito na kwarto ka, kwarto ka, dito sa kwarto ka.
Ah, okay. Wow. Talab.
Yam, yam.
Plato sa kwan. May ice. Asan plato sa?
Bato nang nagakan mga kani.
Ngaon sa minong mga par kay gutom naman. Diyan sa may kuan. Sa may dagat. Kay fresh kayo, fresh.
No, si padad sila ante diri mawa man.
Oh.
Dire ta?
Gusto? Shut up na ante. Ugma pa rin pista. Okay. Bukog ako, bukog.
Di na po mukuan sa biyahe ni Tro. Di mo kudog. Pista sa Maasin.
Gandang katro. Apil mo kumasin. Bukid ninyo.
Ug niin mo pa nga mukudog si Tunit.
Kana.
Euro.
Gulo.
Kanay Diyos idol biyahe ang himadji ka jud po. <laughs>
Ya. Paano ko? Paano ba ka? Paano ba makakasuway ko yap?
First time pa na huy. Ah. Damn! Nabuking na no, dapat pauyab na lagi mo. <laughs> Ingog di uyab. <laughs> First time pa na huy. Ah.
Wag pong katro. Amo kang gilibak diri.
Atay First time biyahe, first time na huy. Nga na.
Diri maglabalaw ba ko?
Hmm?
Diri maglabo.
Mm. Ha? Ah, mga bato. Wa may gym. Ana rin lang siya.
Hmm. Wala na, di na mo kuan siya no. Pero no, bakit ka?
Ambot, ambot mo pa padagwa ko kay di nadismaya man lang siya.
Ano kung
one thousand eh. Kapit doon, one five.
At kung sa palaro ko ba sa katong naka-champion ba?
Ah, katong mil.
Ismail, ay, ah, ah!
<laughs>
Unsa naman ang kuan ay?
Unsa ang tao nga ning suot sa Imburnal, eighty mil.
Hmm, eighty mil. Ah, grabe.
So depende lagi sa lungsod. Lang sa uh, dalawigan ba kung saan nila pag pati doon nga no ang sa Ormoc dagko man.
Ang gani.
Depende lang gobyerno kung saan nila pag pasidungog ilang mga atleta.
Ya, may may bilin nila mga atleta.
Wako one five. Ningadto pag Maasin.
Ila pila
Per gold medal sila dira.
Ila pagkatong masin.
Wa na, wa na gana.
Wala.
<laughs> Pagpalaro pag pambansa wa na gana. <laughs> Katong dito sa Tacloban.
Hmm.
Wa na gana. <laughs> Hago na. <laughs>
Wa. Gasto pa niya no.
Hmm, gasto niya. Adi gasto ah, pamilite sa eskwelahan, pamilite o katong katong kaon dito sa kon normal man na kay inong kan.
Hmm.
Ag mga nab sa gasto allowance. Kaon kay dili paigo. Kay uban man sukuan na. Pila ray kaon ana.
Ano daghan na sila.
Unsa moinom man jud ka ng tubig kay uhawon man jud ka. Uban kay ubang atleta kay kinagapara ba sa Burgos sa una apil mi kami tuwa kig sa una baseball. Matinira ng shooter.
Ano ba?
<laughs> Ay shooter lagi.
Ano sa po?
Baseball sa una, shooter la.
Wa ma to, wa ma karga.
Wa mi ka. Kutob ra mi dito ma. Kutob ra mi diha Maasin, wa pa gud nakita. <laughs> Kawa nag ice water unsa. Kanang unsay tawag kani? Ag kontra na sila tubig-tubig.
Na, kompleto tanan.
Oh, mahal na Maasin natin sila tubig-tubig. Pero makaingon lagi tong tuwan eh. Karon mga atleta kay atlet sa Maasin kay na may sponsor nga kanang nay. Kuan ba, Gatorade Gatorade ba kanang murag kuan ba? Sponsor naman sa sa mo lagi og ma-overall champion ka sa Southern Leyte one five. <laughs>
Hmm.
Ate sige tag back nag live ko kanang kuan ba to.
Grabe.
Karon dito nito padago na.
Lagi mong paparon ito ba yung tutan? Diabetic man to no.
Wa high blood to.
Oh, high blood to ija.
High blood.
So, diabetic ko.
Kani, kuya nagsakit ani.
Kasi
Imagine.
So weird.
uy, kuan, uy.
Hoy!
Murag mas la.
Awa na.
Awa na. Natural laki na magic.
Oh, imagine, mo ni sakit ija, imagine.
Kaog baji pa na isa og bayot na
Ilan, luba, lubao na bukang ko ano ni. Agaw dyan na. <laughs> Yo, so mga to na po migpangi, uh, Libagon no mga par kay tuwa na mo mga kauban nga to.
Yes.
Si Congressman Coco Yap.
Uy. <laughs> Yes.
Yeah. Tsaka sila si ano, sila si President Patrick Videokers.
Og ang tanang Southern Leyte and Leyte vloggers to nga to magkita-kita mi ngadto.
Alright, so maginahin na mi kay tuwa naman sila nga to. Alright.
So maghinahinay lang jud mi ngadto mga par og mga kalagan kay naka naka kuan mi nakatubil.
Rebel mi.
Inga nami ka warriors.
Warriors. <laughs> Eh, di na dyan sa pangi. Karon pa dyan mabot. Lala nga mo mga kauban, no? Noah. Oh!
Ah, still, ano?
Congrats, congrats.
Congrats, congrats.
Press Videokers.
Bayo
Oh!
Dakulo ng mga L T O. So weird.
Ay ay.
Ay, sabo lagi kay ba, maklaro to siya.
Di man mailan sa motor?
Adi Manilan.
Ay isang dito, dito kay kadali kay dito unahan pas tiluan ba. Kanang mulugsong una tagbak gamay. Pagsaka, pagsaka na bitaw H P J bitaw Namara.
Oh.
Sinyas na ko. Ako na ako na ning ditso.
Ano diyan?
Ah, wa mo ko gipara. Agi pang para kay mga truck man.
Truck.
Di, ako siyang gitawagan dito. Wala ka nang lusot na. Di ba mo makontak man so kay ning lusot ka wa pa tanggong mi ngadto kay mahadlok sa H P J.
Wa para?
Oh, para. Kami ang friends mi ato.
Arang daot to kanang ipara ba? Arang buhay.
Ay, wa man po'y service may may to nga.
Bag- bago pa.
Sa ilo lang magka kay wa man mo service dire. Wa may makargahan. Mingaw sana diha dapita unas tagbak ko.
Jalak sila si Kung Kukuyap mga parno. Hamas brother. Mori to. Mori to.
Temporarily ma-widen jud na ang purpose na mag-add ta og seawall pa dito. So protection na
Di na mo pa sa ilaw. Ato sa unahan ba? Ato ini ato. Ato ato na ato ilapad daan nga slope para lapas na sa kuan. Taas pa man ato, di ba?
Ang kini mo gi-claim ani kay ang right of way ra man namo. Mulabay ko nga ray, naray mga gijaging.
Kinsa may tig wala day what? Bro, tanan na mo
Na na mo gid
Di ba? Na daw tayo mo kuan ba? Tigbo kay para kung lakaw sila at least bro, kuan.
Ang kon ko diri T R T R T R.
Nyo.
Mo di ko ang hmm. Nakuha mo ko sa vlog na kailangan pa ba T R.
Ito dapat pero
Para na lang po sa P I O para kuan ta. Sa ligay matata ilighatag na to mo ito igastos pag pag develop anang lugar ba. Total katabang pa sa lugar. Kato ba dako eh katong dako katong basketballan nga nay naog ni Irving yan na ba?
Oh, nindot dito na yan
Kuan. Nasa una na skateboard. Kung gusto ko mo develop rin, naman na Olympic yung skateboard.
Bitaw.
Sa Ormoc.
Oh, ila ka Richard.
Sabi sa skateboard. Richard.
Sa Gomez.
Asa may nanay maproposal na kasi butanganan ko Ah, sa bangla po.
Pero sa sumunda ko ba?
Kaya skateboard dito.
Ari sa ato kuan. Ay, basketballan.
Recreational area.
Oh. Bahala na ka na pintal-pintal di na nato ihatag sa T V. Ato lang kami na ato lang gastuhan pero kana pavement ba man ay mahal kaysa pintal. Naman tayo mga artist atong ikuan. Kita to naman yung artist nga mohimo nga libre.
Basta ah.
Kinsa na pangpanguan gud ba mural ba?
Mural.
Nakoy kaila kung ni na nagdrawing sa padong kay sa eh, kay no. Kaya na murag tour ba na katong murag taga atong sa upos mo kuno na.
Oo, na may drawing.
Pangutan na ako nang ikuan.
Amigo. Iya ra tong murag bira to.
Kanhe pabutang street lights. Ha? Na may twenty minso na to. Kaya natin butang.
Dire, dire dito. Dire man ang giingon nito.
Di katong katong kuan. Na may twenty kapit. Ano
Mangisna kami.
Di mag-vlog.
Uy, si Gabo.
Hi, Kap!
Hi. Hi, Kap.
Kap! Yal.
Uy, ang pinakakusgang konsihal.
<laughs>
Ah,
Hi, Kap. Shout out sabi.
Natutukan ako eh.
Lahi ligya para di ba maalkanse ba kuan.
Oh, gani sir. Saging man mi diha nga.
Ako ro din saging. Oh, masaging gyapon.
Oh, saging nga amo diha ila fishball ko na ila diha.
Ngita kuan. Anyway, so kung naman tayo ikuan ninyo.
Ngita pa lagi. Salamat ka sir.
Oh, kung paibaw ra mi ninyo gana, ha?
O sir.